Hello po everyone! Good afternoon po sa inyong lahat. Time check is four thirty-five p m So ayun guys, pasensya na po yung kamay ko is nandiyan sa may gilid. Tinatakpan ko po kasi yung ano yung yung cellphone ko is nasa nasa ano po kasi ako sa labas. So medyo maaraw po as maliwanag, hindi nyo po ako nakikita. Hindi nyo po nakikita yung kapangitan ko. <laughs> Kaya yun, um, so kanina po pala is um, ano, ano mga kanega, hindi po ako agad nakapag-return ng video sa inyo. Kanina pong umalis ako, pumunta ako doon sa labas, gawa ng hindi ko po nadala yung phone ko. Is ito lang po talaga yung nadala kong phone mga kanega dito po sa aking account GCash. Kasi po nag-cash out po ako kanina pa lang po mga kanega. So nandito po kasi yung GCash account ko. Ito lang po yung nadala ko. Hindi ko po nadala tong isa. So kaya pasensya na po kung hindi ko kayo na isama nandito sa vlog na to. So susunod naman po is igagala ko po kayo. Naturally, actually ano po siya, lowbat na siya ngayon. So kaya binibilisan ko po yung aking pag-video. <laughs> Tapos, um, naglaro pala po kanina nung larong nilagay ko po dyan sa aking link bio. Dyan po sa aking, sa aking, ano, sa aking wall. Nandiyan po sa wall ko. So, kung gusto nyo pong maglaro ay, ano nyo lang po yung laro na nilalaro ko, mga kanega. So, yun. Kanina po naglaro ako. Tapos, tapos nag-down po ako na, nag, nag-deposit po ako ng one hundred sa aking GCash. Tapos, nilaro ko po yung larong yun, yung, yung iiwasan mo lang naman yung mga bomba dun mga kanega. So, kayo po, kung gusto nyo pong kumita, nandyan lang po kayo sa inyong bahay, eh, mag-download na po kayo nun. At mag-deposit lang naman po kayo ng one hundred, two hundred, nasa inyo po kung anong gusto nyo i-deposit. Ayun lang po. Thank you so much po and bye-bye. Nagmerienda na po kayo. Then, alam ko po tapos na kayo. Then, ako hindi pa. <laughs> Ngayon pa lang. So, kanina kasi habang naglalaro ko is naantok-antok ako nga mga kanega. So, ayun lang po. Bye!